Kapag nagpo-food trip ka sa Binondo, napapansin mo ba ang estatwang ito? Malamang pamilyar ka rin sa street name na ito, ang Ongpin Street. Aminin natin, kapag nandyan tayo, pagkain at pasyal ang nasa isip natin. Pero kapag nalaman mo ang kwento sa likod ng street name at ng estatwang madalas lang nating nilalampasan, mas magiging makahulugan ang bawat Binondo food crawl natin. Hayaan niyong ipakilala namin si Roman Ongpin y Tanbensiang, isang negosyanteng isinilang sa Binondo. Ang kanyang ama ay mula sa Fujian, China. Kabilang sa mga nag-migrate patungong Pilipinas upang maghanap ng negosyo at kabuhayan. Noong 1883, binuksan ni Roman Ongpin ang tindahang tinawag na El 82. Karaniwang art supplies ang tinda niya, lapis, papel, pintura at iba pa. Ang tindahang iyon din ang nagpasimula ng fixed pricing at double entry accounting system, mga prinsipyong mahalaga pa rin hanggang ngayon. Pero higit pa sa negosyo ang kanyang tindahan. Naging lihim itong umpukan ng mga intelektual at alagad ng sining. Dito rin sila nakakabalita tungkol sa propaganda at palihim na nakakakuha ng babasahin gaya ng La Solidaridad. Kalaunan, naging financier ng Katipunan si Roman Ongpin. Naglaan ng pera, pagkain at bala para sa rebolusyon. Hanggang sa siya'y ikinulong ng mga Amerikano. Napalaya siya noong 1901 ngunit nanindigan na hindi kailanman makikipagtulungan sa pamahalaang kolonyal. Naging aktibo rin siya sa mga civic organizations para sa war veterans, manggagawa at mga negosyante. Noong 1912, pumanaw siya dahil sa sakit sa puso. Ngunit bago siya pumanaw, may iniwan siyang habilin. Isuot sa kanyang labi ang barong Tagalog. Patunay ang naiambag ni Ongpin mula sa pagpapatatag ng ating trade system hanggang sa pagpopondo ng rebolusyon. Kaya kapag nasa Ongpin Street ka para mag-food trip, tandaan, hindi lang pagkain ang meron sa Binondo, kundi pati ang kwento ng isang negosyanteng hanggang sa dulo ay ipinakita ang kanyang pusong Pilipino. Kung may alam ka pang ibang kwento ng kasaysayan o mga kahangahangang tao na madalas hindi nabibigyan ng pansin, pero may malaking ambag sa ating lipunan, ibahagi mo sa comment section yan. Nais naming marinig ang mga kwento mo. At kung gusto mo pa ng ganitong makabuluhang mga kwento na nagbibigay ng halaga sa ating kultura at kasaysayan, hit that like, thumbs up button at share mo ito sa mga tropa mong mahilig din sa ganitong klaseng content. Hanggang sa muli mga kasyudad, salamat sa pagtangkilik.